Hey guys, ang gawin ko po ngayon. Ayan. Ang sekreto po, ang sekreto po sa pagpaputi po ng kilikili, pakita ko po sa inyo. Kalamansi. Ayan lang po ang aking pagpaputi sa kilikili, kalamansi. Tapos hanggang bukas na po yan. Ayan. Ito lang po ang pagpaputi ng kilikili, kalamansi. Babad nyo po, aray ko, piste. Yan, tapos hanggang bukas na po banlawan ninyo. <laughs>